Kaya pala hindi mahinog at talaga ng green na green ang aming iwan. Makalipas ang 3 araw, abay, arit pwede na natin lutuin. Sabi ng kapatid ko ay gagawin daw niyang marihuya. Aba, tunay nga naman kasabihan, pag may tinanim ang kahanggan ay may aanihin ng kapitbahay. Uy! Hello, Bukol, say hi to my video. Ito't katatapos lang ng Bagyong Enteng. Ayan, at talaga naman matuloy na ang pagpunta natin dito sa bukid kasama na naman itong ating parents na talaga naman ay iiwan ko ba't hamit namit. Dala din natin itong mga upuan natin kawayan at plano nga natin guys. Ay papalitan natin yung bakal na doon kasi nga naman hindi nga naman match sa ating native na kubo. Huy! Hari aming ina at tatay at talaga naman kahapon pang handang-handa ay saan ko na hindi maat baka malantak ang bagyo ay paano gagawin. At ito na at bigay hilig at baka magligalay guys. Ayan, papunta na tayo dito sa ating buffet. Diyos ka po, talaga namang haggard naman tong si Kabukir na ito. Hindi rin nga biro rin ang trabaho yung kay magka-tay tapos kay Jojo sa pizza tapos ikaw ay magagawa pa ng vlog at mag-edit pa ay iyo na lahat. Diyos ka po, ayan ang gagawin, hindi mag-enjoy lang tayo. Kaya guys, so, ang ating mga patay dyan, dami na naman bitbit papuntang bufer. Diyos ka po, lahat na nang nasa bahay ay dala din eh. Buti nga naman at di na ganun kaputik yung iba-iba na hindi ka madudulas at hindi ka mag-aala sa iyong mga magulang na senyor ay talaga. Kailangan na ata itong pasimentohan guys. Ayan guys, ito tayo apay nakulot kami yung aming iwan din ng saging ay hilaw na hilaw noon. Abay ngayon ay kahit na hindi nalburo, abay ayan at nagdidilaw na guys. Sabi nitong sir ni John ay siya daw gagayat. Eh, hindi nga maayat anong paggayat yan ay wala tayong kutsilyo na ginagamit talagang panghati diyan. Ano nga yun yan? Alam mo yung po nga naman to si Melel nga at hindi alam ang tawag ay comment down below na nga lang na halatang hindi taga-buwer yan isa-isa ang pag ng saging. Diyos ka Paulo, di nga naman. Salamat nga naman sa aming kapitbahay, nagbili na ng isang buwit na saging ay sot na naman. Abay maya-maya na konti ay dumating ang nanay at may dalang saging. Ayan, ito namang saging to ay lakatan ang tawag. Ay ito paborito-paborito ng aming inay. Sabi nila ng nanay ay ito'y napakakulang ng mura. Ay talaga namang ay 50% ang minahal sa bayan kaysa dito nga naman. Diyos ko po, walang pwede daw ang kanyang nakuha ay nasa bahay pang iba at tinanong dito yung iba na nahinog at baka daw naman mahinog lahat ay hindi makain na ay napaka talaga pasalamat kami ay maya may dumating din si Ate Alona at may dala naman din ng nilabo na sa akin. Ay talagang buhay ka na din sa buhay. Pasensya na lang sa kalat at may ginagawa kami diyan guys. Talaga naman hindi yan tayo nakakalat ay diyan. Thank you Lord sa mga biyaya pinagkaloob. At thank you sa mga kapitbahay namin talaga namang ay ano kang mabait naman kami guys ay may plano din ang maglupak ay sana'y matuloy nitong sabi lang ito. Ay di ang ganda vlog nito talaga namang Yung traditional na pandok paglulupak ay gagawin natin dito sa ating bukid. Ay siya, ito na nga, tatanong titinosit ang sabi nga ito. Kaya, nagbuhito na naman si, ay hindi to si Sir guys, ito na si Kabuk. Kaya yan ang sombrero at hindi na kita ang kanyang bunbunan. Ay talaga naman, ay napakainit, sige, dalay. Maya maya may dumating naman Shopee din eh, Diyos Kabuk. Tunay nga pala yung sabi niya, anong parcel mo, abot na, ay abot nga din eh sa bukid. Ay talaga naman madami na order din si Shopee at marami nagdi-deliver. Ayan, ay sabi ko sa kanya, abay, bakit ginadali pa din ng order sa bukid mo pa pinadala? Ito tayo tsaka, ba't hindi natin masawit bahay ang biscuit na yan? Ay di yan, ay di titimo siya mamaya, ay kumuha na mamaya ang nainay ng saging. Abay, sarapit bahay mo at hindi sa amin saging ha. Sabi iya, ina, at madami naman ay tayo may pandariyan palalago ang ating mga sagingan ay tiwaw nga naman. Pagkatapos itong sikanagyan ay dumaan na itong gagawin daw niya marihuya yung saging. Ay di ayan kung anong tinimpla diyan may harina o ano itlog ay yung ako ang basta ay masarap daw at siya daw ay perfecto din ang gumawa. Kita mo kanu yung saging yan? Abay, ilang piraso yan ay kadayo pa nandun ay di ba may makakain na naman? At sabi namin ay atin kayang ilagay na sa Tupperware yung saging ating babalatan para naman hindi masobrang hinog at baka makainin ng mga insekto ay di wala tayong tuloy makakain lalo niyan. Ay di tatry natin kung pwede nga ay di ganun lang gagawin natin sa susunod. Talagang mamaubusan tayo ng mga insekto din at sila makakain sa halip na taong makakain. Uy! Eh, ito na ang marihuyan. Kaya dyan ay matikman. Uy, masarap nga naman guys. Para masabihin makalat at bakit yan nila may isa ay kami may ginagawa lang diyan guys. Maya maya nagpunta naman tayo dito sa ating kahangkan at nagbigay ng saging ay ito din mga iba't ibang klase ng kasaging hanggang mabigyan ko ng 6 na klase ng saging. Aba ay sug na sug na. Ay baka parang sabi ayan huwag nang hihingi ng saging. Eh hindi naman guys. Sabi ay napakadami ng saging sa nila ay bibigyan daw ako at bakit daw may dumali pa ng paghingi ng saging sa Candelaria ay din isaging niya. Diyos ka po, ay talaga nagsiyang ng oras pagkatapos na rin tayo may papasok din sa ating garden at tayo kukuha na itong ating bansot na pichay. Ay kaya naman nagkaganyan ay sabi isabaw yang sa isabi lang daw ang mustasa ay di ang yaman sinabi ko aba hindi ko kalayan simulan lahat ay di ang kumpul-kumpul ay di nangyari din yung ibansot ng pichay. Wala yung natati ng harap siya na kailangan namumulaklak na iba-iba ka magulang na. Buti na lang tumulan ay di naglakihan ng kahit nga naman kapiranggot ay din tawag di tini ay bonsai na pichay. Abay, atin ang dadalihin maaari na rin sa kinamatisang isda. Abay, solve na yan guys. Talagang nakakatuwa pagpasdan yung iyong tinanim ay iyong aanihin. Hindi yung kapitbahay ang tanim tapos ikaw ang aani. Ay, kasamang pa rin gana yan. Di magtanim tayo ng atin at bandariyan ay tayo may aanihin. Yung aking mustasa din ay dalawang harvest na abay, meron pa na sibol. Ay di mamay dadalihin na naman atin at kasap daw na rin talaga namang napakasarap sa ginatang tilapia o tulingan na ay talaga namang solve na solve na si Kabukir. At ito nakikita mo abay meron din nga naman sa nang masilip kong pipino ay naman wala-wala na ay katuwa. Sana nga naman ilang araw ay mamunga na ang ating matira.
Kabukir.
Tapos itong ating Dini sa likod, guys, abay, iyan may bulaklak na din yan kasi ba may buko na. Ay di kayo maaari na sa isang araw. Diyos ko po, ay kagaling at tayo may aanihin na naman banderiyan. Diyos ko po, Lord, talaga mga tip. Pasalamat ka na kay God at tayo binigyan ng garning bukir na mapagtaniman. Ito na kinamatisan na may pichay. Ayan guys, sug na naman ang araw. Sug na naman ang tanghalian ni Kabukir. Isa nga pala guys sa ating plano dito guys, kaya tayo napunta dito ay ating lalagyan ng rubber paint tong ating sahig. Wala nang pambiling tiles at ang dami nang nagastos. Di ka ikinaray, sabi ko nga. Napanood sa YouTube ay naaray nga daw ulit, hindi magastos ay titingnan natin talaga naman. Tayo ay dito ay nood-nood lang sa YouTube at narin mo lang yan. Ay makatipid ay talaga nga mukhang makakatipid din eh guys. Yung tiles naman natin ay hindi pa rin nawawala sa isip. Ay di kumbaga kung anong makakatipid ay dito muna tayo. At maraming babayaran. Ay ito guys, at natapos na tong loob niya at tapos ay atin naman pupuntahan tong sa may terrace ay madami din nga nagamit din eh. Hindi din nga biro, abay, mas mainam naman kaysa naman walang garne ay talagang pag ikaw itapak ay Diyos ko ay pagkasakit sa sakaw. Danas na danas yung pag-uwi mo sa bahay at chinik mo yung sako at talagang putok-putok ay Diyos ko po ay pwede nang pangkamo. Di arit sa salas muna. Ay walang tong itan din ngayon. Ay anong gagawin? Ayan ay may ginagawa. Aboy ang inay dumayo pa sa ang kanapagtong ay Diyos ko po ruday. Para na punta din para lamang tong ay hindi mo relax. Abay inang kanyang relaxation ay anong gagawin? Pagbigay natanda na ang tatay din ay talaga magiliw na giliw din ay kailangan ko nung ginagawa sa lip ng kaya abay tabos-tabos diyan kung anong ginagawa din sa harapan. Ay, enjoy na enjoy. Kung sa bahay nga naman ay yan nilalakad lang ng konti at mamay hihiga na ng hihiga sa kanyang kama ay di na ay talaga nakakagawa na kung anong naisip na talaga mga apakaganda. Sabi ko may wag lang papasobrang pagod. Yung tamang galaw laan para lang ma-exercise yung katawan niya patapos na yung ating terrace. At ayan din ating upo at dyan sa ibinarnisan natin guys para nga naman mas maganda at magmukhang bago ay talaga mga napakaganda. Ay ilang taon itong dekada itong upo na ito ay buhay pa. Ay talaga namang wow. Ito rin katawag na rubber paint. Pagkatapos niyang masilyahan, ayan, marintad na may rubber mat tayong tinatawag. Ay may plano din ang kapatid ko. Ay di ang ginawa ginarni. At para nga mga marmot ay may design. Ay talaga namang napakagandang idea nito guys. Pag ganun nga mga idea ay di nakatipid ka. At napakaganda din naman guys. Okay guys, thank you for watching. Please like, share, subscribe, and take care for all the blessing. Peace out.